Ipinagmalaki ni DSWD Secretary Rex Gatchalian sa mga mambabatas ang halos 8% na pagbaba sa kagutuman sa bansa mula nang ilunsad ang Walang Gutom Program. Sa budget briefing ng ahensya, iginiit ni Gatchalian na malaki ang naitulong ng Walang Gutom Program Food Stamps Program ng ahensya sa pagbaba ng antas ng kagutuman sa bansa. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, may tinatayang 750,000 food poor families o mga pamilyang kulang ang kita para sa pagkain. Sa kasalukuyan, nasa 300,000 pamilya pa lamang ang nakapaloob sa programa, ngunit target itong madagdagan sa 600,000 bago matapos ang taon at tuluyang maabot ang 750,000 na pamilya sa susunod na taon. Giit pa ni Secretary Gatchalian, malinaw ang direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tiyakin na nasa pagtatapos ng kanyang termino ay wala ng pamilyang Pilipino ang magugutom. Determinado naman anya ang ahensya na maisakatuparan ito, lalo at ito ang kauna-unahang administrasyon nagganap na naglaan ng pondo para sa isang anti-hunger program na siya ring itinuturing na legacy project ng Pangulo upang tuldukan ang kagutuman sa bansa. Pilipinas, mula sa Kamara, Silvestre Rambo Labay, Radyo Kayumanggi.